<laughs> Ah. Oh, grabe ang lambot ng katawan. Sino kaya nagturo nito? Oh? Ah! Suabe. May papikit-pikit pa. Ay, kanino anak to, eh? Parang alam na natin yung future ng batang to, ah. <laughs> Adonis. <laughs> Ah! Lupit. Talo tayo nito. Wala. Panis. Oh? May atas abante pa. May ganun-ganun pa, oh. <laughs> Sino kaya nagturo nito? Ah! <laughs> Oh! <laughs> Ganun-ganun pa. Grabe, ang galing.